Dapling, Kap.
Hoy, hey, hey. Saan mo emergency? Isa, isa. Sa makatungga naman ni dire? Pasig na inalumos. Ah, kapiskot!
Malibang ta, Kap.
Nangagda pa! Kapiskot, di ba nagingon naman ko ninyo nga di na ni pagkalibangan dire?
Kap, pwede pahumnas ako kay kalibang ko kay ko.
Sige, tiwas diya. Ari ko maghuwat nimo dire ha. Klaga. Patakag kalibang.
Manako, Kap.
Kuhay mo kamot kay baho ka tae. Ay, piskot ka. Baho ang taya na.
Sorry, sorry, Kap.
Damaka. Sus na ba? Agoy.
Wala na, wala na.
Yung nani ha. Di ba nagingon naman ko sa inyo ha nga kani dire di na ni pakalibangan? Hmm?
Oh, bitaw, bitaw, Kap.
Ah, unya unsa man ning hitabo ah? Ha? Di ba na may Tesa, di ba na man ko gipanghatag nga bawl?
Oh, nalagi, Kap, pero di man gud mo gawas sa mong hugaw anang bawol gud wa mi maanad ba.
Oh, Pagkaartiha mo sa din ang inyong hugaw ay nga di man mo importante kayo ng CR. Ha?
Saon man nga naanad man mi ani libon.
Sus, kabalo ba ka nga kanang pataka mo kalibang aning kalibunan? Pwede ta makakus og sakit. Ha?
Layo ra man sad ni, Kap.
Masalayaw ang mga bata maabot diri og duwa.
Kaunon ra man sad ni mga iro.
Unya kaning iro. Mutilap-tilap na sa mga amo. Agoy sus. Sakit na. Ha? Teka, asam na nga akong bawal nga gihatag sa imo ha?
Nabaligya man to, Kap.
Unsa?
Nabaligya.
Naunsa man taon.
Di kay Gipit man gud, Kap, nya.
Abisa na, importante man kay ng bawl.
Oh, nya di sa to na mo magamit kay maguba ra pud to.
Kapiskot gibaligya nimo ang bawl? Ha? Imbis nga gitagaan mo sa gobyerno og bawl, inyo na yung baligya. Saan naman ana?
Pasensya kay Kap.
Singkot ani.
Indot mo sa gud ari sa libon gud kay.
Hay nindot. Sa naman ako isip ako kapitan nga tong barangay, ako obligasyon tamo. Oh, pagpalit ito kuan. Pagpalit og bawl. Kay kani dire ha, kani dire. Ako ning habasan. Kay wan para wan ay malibang dire.
Sige, salamat kay ni Kap.
Kana. Pagpatukod gyud og CR ug mahimo gani kanang imong hugaw di man kana mogawas og kanang kuan sa bawl.
Gani.
Ang inyong CR tamni na lang mga sagbot. Oh.
Lainam sa na, Kap. CR unya na yung mga sagbot.
Ya, kaysa dire, oh. Libon. Oh.
Sige, ako lang nang ipalit, Kap.
Sige, ipalit ta siguro ha.
Salamat ani, Kap.
Ngita gi mo problema ay.
Kap.
Mga adlaw.
Oy, lado, nasuroy mo ka.
Kanang mupalit lagi kog manok, Kap.
Mupalit kag manok?
Oh.
Nakapalit man ka na ko gapon.
Ay, kabalo na kanako, Kap. Negosyo ba niya ako ay katong napalit nimo gapon ako ra sang gibaligya.
Pila may pagkahalin sad?
Sus, 1,500 ra gud.
Ha, negosyante gyud. Nakaginansya ka kinintos.
Oh, ana man na.
Hala, oy.
Ay, ginagmay ba?
Mao gyud mao, sakto gyud. Nya, kisa may di nakapalit yung manok.
Ay, si Butsoy.
Kinsa?
Si Butsoy gipalit niya ganina.
Taysa, ah, taysa. Kap, taysa. Kanigis busog grahe malibag libon ay.
Kap. Kaysa ka papalit akong manok.
Balik ra ko diya.
Isko. Yak, may kabutso kalit lang kag pangabli diha.
Kusog di gid.
Nara ko gibuhat dire. Sa unsa man di imo?
Eh, Pakasina tabi.
Kasi na unsaon man sa nimo?
Eh, so kibaw na ka. Sa taong ka eh.
Ay, nang sa man taong ka. Wa di ka kibaw sa balita ron nga giba ng scatter.
Kibaw mo ko pero wa pa mo ko na mapirmahisad.
O, mapirmahin niya mapirmahan. Sao naman lang?
Aw, maundang ko. Kung makabawi na kwas kong pildi.
<laughs> Unsa man taong ka mangayawat kag panguwi sa imong pildi niya. Mahurot na hinuon na imong puhunan.
Eh, so,
Ako pa nimo muundang ko oy.
Di na to mahibawan kung di na to suwayan. Wa ta kibaw murag karon. Murag kabantay ko, murag swerte ba ko karon.
Ay, swerte niya pagtan ka. Uyon ka nang ilang iban.
Ah, oh, yun lagi ko. Kung makabawi, nako. Oh, eh, pero kadako pa rin ako buhay unon, dako akong pildi.
Undangin na na oy.
Na, sige na, pagkasina tabi. 500, 500 na.
Oh, ikaw, kay bahala kay. Sanaon ta lang.
Kadao gani ko, bantay ka.
Kinintos?
Oh, pila may charge na?
Ajis ra.
Jis.
Mao man ka to ng bira.
Maro ta ng bira.
Oh, sige.
Dara, charge, Jis.
Sa ako. Uy, tasa! Ang 500!
Ay, hala. Oh, de.
So, mo malimot-limutan mo.
Oh, di.
Pildi tani mo.
<laughs> Ay,
Oh, sige, sige, mao na. Send na. Sige.
Ay. Tay sabi ako yung una. Kanang dali ko.
<laughs> Ataya gining kapoy.
<laughs> Sige, sige. Bo, sige. Oh, kana. <laughs> Aram na na, day. Sige, puni pa yun. Puni pa. Puni, kana. Ay, agoy, pistol na. Sige. Agoy na unsan naman ang taon. Sige pa ito.
Ayo.
Sus, na. Biskot si Kap.
Ayo.
Kap!
Gawas ha, gawas, gawas. Ah. <laughs> Unsa man ning hitabo ah?
Unsa man, Kap?
Ang akong gipapalit nga bawl. Nganong manok may imong gipalit?
Ha?
Di mo gid taon na mo madama ibang anang bawol, Kap. Uy.
Jesus! Kamu pa kay kita kag pabor. Ha? Asa mo rong manok? Mao ni?
Oh.
Kuha na ko ni.
Uy, nganong kuan mo na nimo, Kap?
Di mo ni nakukuha nga kuha man ning kwarta. Ha?
Kapo.
Kamo usama asa man ka malibang aris manok. Imbis bawl, manok hinuon. Kuha na ko ni.
Mas magamit mo kuno ko ng manok, Kap.
Ah, magamit. Mas gamit kaayo ang bawl. Ha? Kabalo kag ngano? Ganahan gi siguro mo nga ang imuhang mga anak dire magmasakit. Ha? Sige. Adto na ko.
Yan. Sakpan gida.